Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kapatid sa pananampalatayang Islam, tatalakayin natin ngayon ang patungkol sa ika forty-two na hadith mula sa Arba'in an-Nawawiyah. Hadith na mula kay Anas bin Malik radhiyallahu an na kanyang sinabi, narinig ko ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nagsasabi, Qala Allah Ta'ala, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Ibn Adam, o anak ni Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya Ibn Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama, thumma astaghfartani, ghafartu laka. Ya Ibn Adam, innaka law ataytani biqurabil ardi khataya, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, la ataytuka biqurabiha maghfirah. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sahih. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o anak ni Adam, ito'y panawagan sa ating lahat, mga anak ni Adam alayhi salam, na kahit na ikaw ay nagkasala, gaano man karami ang iyong pagkakasala, ngunit patuloy ka pa rin na humihingi ng tawad sa Allah, umaasa sa kanyang kapatawaran, hindi mahalaga kung gaano karami ang kasalanan. Basta't patuloy ka na humingi sa Kanya, umasa sa Kanya, patatawarin ka pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. O anak ni Adam, kahit pa umabot ang kasalanan mo sa ulap, sa langit, pagkatapos humingi ka pa rin ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, patatawarin ka pa rin niya. La ilaha illallah. Ganyang kalawak ang pagpapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan siya kabait. Ganyan niya kamahal ang kanyang alipin. As long as ikaw ay humihingi ng tawad, walang maraming kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. O anak ni Adam, kahit ba ang buong kalupaan ay napuno mo ng kasalanan, pagkatapos dumating ka sa akin, sabi ng Allah, dumating ka sa akin at humingi ka pa rin ng tawad at hindi ka nagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Patatawarin ka ng Allah ng kasinlawak, kasindami pa rin, kasindami ng kasalanan na gawa mo. Subhanallah. Kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay nagpapahiwatig kung gaano kalawak ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na walang maraming kasalanan kapag ang alipin naramdaman niya sa kanyang sarili ang kanyang pagiging alipin, na kumikilala pa rin siya na meron pa rin siyang Panginoon na karapat dapat sambahin, meron pa rin siyang Panginoon na dapat niyang katakutan, meron pa rin Panginoon na dapat niyang balikan at mahalin sa anumang sitwasyon, sa anumang pagkakataon. Ito'y nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin. Ito'y nagpapahiwatig din na huwag nating maliitin ang kahit sino man, kahit gaano pa kasama ang isang tao, hindi natin alam na ang taong yan baka magbabalik loob sa Allah, patatawarin ng Allah, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya, gaano ka man nagkasala kapatid, patuloy pa rin. Huwag kang mawalan ng pag-asa sapagkat gusto ng syaitan na pag nagkasala ka, tuloy-tuloy ka na at huwag ka nang humingi ng tawad. Ngunit ang Allah subhanahu wa ta'ala hindi. Magkasala ka man aking alipin, bumalik ka sa akin, humingi ka ng tawad sa akin, patatawarin pa rin kita, tatanggapin pa rin kita, mamahalin pa rin kita. Subhanallah, ganyan po kamahal ng Allah ang kanyang alipin sapagkat ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw ng Allah na mapasok tayo sa impyerno. Ma yaf'alallahu bi'adhabikum in syakartum wa amantum. Para saan na kayo parusahan ng Allah? Para saan na kayo parusahan ng Allah kung kayo lamang ay marunong tumanaw ng utang na loob sa Allah? Marunong lamang kumilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang dahilan para tayo ay parusahan ng Allah. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lahat kayo, kullukum tadkhuluna al-jannata illa man aba. Lahat kayo papasok sa Jannah maliban ng sayaw. So, possible ang pagpasok sa paraiso pag ninais natin, ginusto natin, pinagsumikapan natin. Ang hindi lang makakapasok ang mismong ayaw pumasok sa paraiso. Kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa pagkalooban tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kapatawaran bago pa man tayo bawian ng buhay sa mundong ito. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang hadith na ating tatalakayin sa mga sandaling ito ay patungkol sa ika forty-three na hadith patungkol sa al-faraid o ang mga mana, kung kanino to dapat ibigay. Ayon kay Ibn Abbas, kanyang sinabi, radiyallahu anhuma, kanyang sinabi, na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhiqul faraida bi ahliha, fama baqiya faliawla rajulin dhakar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ibig sabihin ng hadith na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, uh, pinapaalala sa atin na ang bawat isa ay mayroong karapatan sa mana ng isang yumao. Pag namatay ang isang tao at mayroon siyang naiwan na kayamanan, ito ay magiging mana ng kanyang mga naiwanan. Ang kanyang asawa, ang kanyang anak, o kanyang magulang, o sino man na may karapatan pa sa, sa kanya. So, ang hadith na ito ay naghihikayat na ibigay natin, ibigay natin ang mana ng bawat isa, sapagkat yan ay karapatan nila, sapagkat yan ay pag-aari nila, sapagkat yan ay ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala na share nila mula sa kanilang uh, magulang o mula sa kanilang asawa na yumao. Na kung kaya, ibigay muna natin ang lahat ng karapatan nung pinakamalapit sa lalaking yumao o sa taong yumao bago pa natin ibigay sa iba. So, priority ang direct na family ng lalaki o ang ipinaliwanag ng uh, fiqh uh, sa Kitabul Fiqh, pinaliwanag doon kung sino yung mga dapat magmana at yung pinaka-closest doon sa lalaki, sila muna yung bibigyan. And after that, fali awla rajulin dhakar. Pagkatapos na maibigay na yung mana ng bawat isa, saka pa bibigyan yung pinakamalapit na uh, relatives ng lalaki, like ng kanyang kapatid o kanyang mga uncle o sino pa man na malalapit sa, sa kanya, saka na lang ibinibigay pagkatapos ibigay na yung karapatan ng bawat isa. So, matatagpuan po natin yan sa Kitab al-Fiqh, yung uh, share ng bawat isa, kung gaano karami ang share ng bawat isa, kung sino yung karapat-dapat na tatanggap ng uh, kanyang mana. So, makikita po natin yan sa Kitab al-Fiqh. Pag-aaralan po natin yan. Uh, pumunta po tayo doon sa mga higit na maalam sa bagay na yan. Ang mahalaga po, ang hadith na ito ay uh, nagpapaalala sa atin na i-priority natin ang karapatan ng mas malapit sa yumao kapag ka meron itong naiwang kayamanan. Nawa ay maiwanan natin ang ating mga, kaya, mga ating mga pamilya ng kayamanan na magiging sapat para sa kanilang ikabubuhay pag tayo ay yumao na. Maraming salamat. Jazakumullah khair. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira ma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matapos nating purihin ang nag-iisang dakilang tagapaglikha, dakilain at pasalamatan sa kanyang mga biyaya sa atin, nawa ang pagpapala ay mapasahuling sugo na si Propeta Muhammad, sampu ng kanyang mga dalisay na pamilya, butihing mga sahaba at sino man na sumunod sa kanila hanggang sa huling araw. Ang pag-uusapan natin sa mga sandaling ito, mga kapatid, ay patungkol sa ika forty-four na hadith mula kay Aisha radiyallahu anha, ang asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ayon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, Ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimul wilada. Rawahul Bukhari o Muslim. Ang ar-rada'a, ang pagpapasuso, ay pinagbabawal nito kung anuman ang ipinagbabawal sa ipinanganak. Ibig sabihin, kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa Islam, ina-allowed na ang isang bata makasuso sa hindi niya nanay. Ngunit, pagka mangyari yon na nakapasuso ang bata sa hindi niya ina, nang dahil, for example, sa may sakit ang ina, may, may other reason para hindi siya makapagpapasuso ng kanyang anak, pwede niyang ipasuso sa ibang babae. So as long as ang batang ito ay within two years old at nakasuso siya doon sa babae ng five times pataas, considered po siya na anak sa pagpapasuso. So ibig sabihin, magiging magulang niya sa pagsu-, pagsuso yung babaeng iyon at maging kapatid niya sa pagsuso ang mga anak ng babaeng iyon. So hindi niya pwedeng magiging asawa. So hindi sila pwedeng mag-asawahan. Okay? Magiging parang kapatid niya. Okay? Kung, kung paano ang kapatid mo hindi mo pwedeng maging asawa, ganoon din ang maging kapatid mo sa pagpapasuso. Bawal na maging asawa. Although hindi siya kabilang sa magmamana. Ang mahalaga na malaman natin na ipinagbabawal yan. Hindi pwede. Kaya dapat alamin natin kung uh, ang batang ito ba ay nakasuso sa ibang babae o hindi. Kasi minsan nangyayari ito, kapatid, na uh, di natin uh, nabibigyan ng pagpapahalaga ng batang ito pala ay nakasuso dun sa babae. So, after many years, naging asawa niya ang anak niyon kasi hindi nila alam. So, dapat alam, alamin po natin yung bagay na yan kasi ipinagbabawal po yan sa Islam. So, ipinagbabawal sa Islam yung kapatid mo sa pagpapasuso na magiging asawa mo. Okay? So, ang, uh, ang Limitation ng Islam is five times, sabi ni Sheikh bin Baz, rahimahullah ta'ala, pataas na makasuso yung bata. Yung pagsuso na uh, nabubusog yung bata. Okay? So, may Allah subhanahu wa ta'ala grant us more knowledge para malaman natin kung ano yung mga karapatan natin, kung ano yung rights ng iba sa atin, at maisabuhay natin sa abot ng ating kakayahan. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.